Samantala, makulay at masaya ang pagdiriwang ng Sikhayan Festival sa Santa Rosa sa Laguna. Bida sa selebrasyon nila ngayong taon ang mga pribadong kumpanya na katuwang ng lokal na pamahalaan sa pagpapalago ng kanilang bayan. Si Luisa Erispe sa report. Rise and Shine, Luisa.
Makukulay na kasuotan, masisiglang tugtugan, at masayang parada. Diyan nakilala ang Sikhayan Festival sa Santa Rosa, Laguna. At ngayong taon, muli na namang pinatunayan ng lungsod na hindi sila pahuhuli sa pagdiriwang ng ikadalawamput limang taong selebrasyon ng Sikhayan Festival. Ang Sikhayan Festival ay mula sa salitang sipag at kabuhayan, hindi gaya ng karaniwang pista, walang pagkain o kakaibang imbensyon dito. Pero may kakaibang pakulo ang naisip ngayon ng lungsod dahil ang kasali sa masayang selebrasyon ang mga pribadong kumpanya sa Santa Rosa. Ito ay bilang pagpapahalaga sa tulong na binibigay nila sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng lungsod. Kaya laman ang pagsayaw ng bawat isa ay ang kwento kung paano nagsimula sa maliit na lugar hanggang sa naging maunlad na lungsod ang Santa Rosa.
Tayo ay twenty years na and going further, developing further dahil tayo nagkakaisa, dahil tayo nagtutulungan, dahil tayo ay iisang pamilya sa lungsod ng Santa Rosa.
Pero sabi nga ng mga taga Santa Rosa, ang mensaheng gusto nilang maiwan sa bawat Pilipino, basta maniwala ka, sipag lang, kayang umunlad ang buhay mo. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.